Nakatakdang sirain ng DTI 12 ang mga uncertified o substandard na mga produkto o yung walang mga PS mark at ICC sticker. Kalakip sa mga sisirain ang mga Christmas lights, LED bulbs at rice cookers na hindi nakapasa sa mga itinakdang pamantayan. Sinabi naman ni DTI 12 Senior Trade Industry Development Specialist Warren J. Nantes na karamihan sa mga establishmento na kanilang ininspeksyon sa General Santos City at Cotabato Province ay nagbebenta ng mga Christmas lights na may PS mark at ICC stickers. Nilinaw din ni Nantes na hindi saklaw ng Philippine Standards ang solar lights na tinatangkilik ngayon ng maraming mga mamamayan kaya hindi na isinama sa inspeksyon. Paliwanag ni Nantes, pang-outdoor kasi ang mga ito at hindi maaring maging sanhi ng sunog. Dagdag pa nito, bumababa na rin ang bilang ng mga nakumpiskang produkto ng DTI. Ito ayon pa kay Nantes ay patunay na tumataas ang compliance sa Philippine Standards ng mga establishmento. Binigyang diin ni Nantes na regular na nagsasagawa ng monitoring ang DTI kaya alam na ng mga tindahan na mabibigyan sila ng notice of violation kapag nahuling nagbebenta ng mga substandard na produkto.
In fairness naman sa mga na-monitor namin ng mga Christmas lights, may standard talaga, may PS or ICC. Ang napansin din namin sa market ngayon, marami na yung solar Christmas lights. Yung mga solar Christmas lights, hindi pa siya covered ng standard. So hindi namin chine-check ang standard noon.
Si DTI 12 Senior Trade Industry Development Specialist Warren J. Nantes. Grace Toreta, NDBC, Bida Balita.